Sa mga nagtatanong, ano ang trabaho ng misis ko? Yep, isa siyang BJMP jail officer. Samahan natin siya ngayong araw at ang kanyang mga kasamahan sa kanilang activity dito sa barangay kung nasaan din ang bagong farm natin. May nagbigay sa amin ng fruit-bearing trees, maraming fruit-bearing trees.
Ano po ito, sir?
Ito po yung mangosteen.
Ito.
Tapos ito yung Eviarc jackfruit na yung flesh niya is yellow-orange. Tapos isa sa pinakamatamis na jackfruit po. Tapos ito naman yung avocado cardinal na malalaki ang bunga na maganda po yung flesh, masarap, malagkit. Siniguelas, guapol at saka itong Malaysian guava na kung tawagin ni purple guava po.
Ang dami po. Ayan.
Salamat sir sa mga fruit-bearing seedlings na nabigay nyo. Nakakatuwa. Sakto, ang BJMP kung saan nabibilang ang aking asawa na si Jay, nagti-tree planting kasi sila. At napili nila dito sa gilid ng farm dito sa Hanagdang Uno sa Sariaya, Quezon.
Dito po sa amin sa Hanagdong Uno, sa Sariaya, Quezon, ay need at kailangan po namin ang mga puno pamprotekta po sa mga baha.
May lakad ata sila. Pagdating, kanya-kanya ng pulas at diretso lubog ng mga fruit-bearing trees natin. Sinamahan sila ng mga mababait na tanod din sa barangay at tinulungan.
Bukod sa flood control.
Ano pong masasabi niyo, ma'am, sa ating activity for today?
So fun.
<laughs> It's more fun in
So fun here in Quezon. Quezon!
Ay, sasama niyo.
Muli po, maraming maraming salamat po sa Barangay Hanagdong, Sariaya, Quezon po. Especially na po kay Honorable Teodoro Valdez, yung punong barangay po, sa kanyang mga kagawad. At lalong-lalo po, nagpapasalamat po kami sa mga tanod po na nag-assist po sa amin ngayong umaga po. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat.
Maraming salamat po!
Para kami rin, pagkatapos ng gawa, palagi may kainan. Kaya meron silang dala na simple pero napakasarap na almusal.
So, tapos na kaming mag-tree planting tsaka tapos na rin kumain, mag-boodle fight. So magbubuko naman kami. Ayan. Si Sir Dehan, expert sa katana. <laughs> Yan.
Fresh buko po tayo, galing dito sa farm, ni Off Duty.
Sir Jay, thank you sa pag-imbita sa iyong farm and sa uulitin po, maraming maraming salamat po sa inyo ni JJ. Sana po makabalik kami ulit. Thank you so much po.
Mukha naman sila nag-enjoy. Salamat sa mga kasamahan ni Jay, pati kay Warden sa pagbisita rin dito sa aming munting farm. Yun lang, peace.